Ito guys yung naging laro ni Astrolabio sa Japan laban kay Nakatani na kung saan sa first round pa lamang ay tumiklop na ito dahil sa natamong body shots. Mukhang trending na itong pamumudega ng mga Hapon sa mga Filipino boxers natin dahil sa mga sunod-sunod na talo ng mga Filipino boxers na pareho ang kanilang tinamo body shots. May napansin lang ako guys na itong mga boksingero ng Hapon ay gumagamit ng karate straight punch. Kasi itong karate punch ay mayroon din science ito. Pwedeng patumbahin ang isang malaking animal kung tama yung execution at yung tamang training. So sa palagay ko, ginagamit ito ng mga Hapon ngayon para patumbahin ang kanilang mga nakalabang, lalo na mga Pinoy boxers natin.
Delayed reaction there.